Bili tayo ng isda. Yan, mahal. Shukran. Thank you so much, madam. Thank you for the blessing. Sa bigay mong regalong pera sa akin ng birthday ko nung eight. At uh, natusan mo akong bumili ng kung anong gusto ko. Itong binili ko. May tilapia at saka may galunggong. Ilang taon ako dito sa Qatar, seven years, pero ngayon lang ako makatikim ng galunggong. Ayan. At tamang-tama, darating yung kasama namin bukas. At mag-uulam kami ng galunggong. Kumuha ko ng tilapia. Ingredients ko sa spaghetti at gagawa na naman ako ulit. May glutinous, pansit, yan, star margarine, mga fruit cocktail, saka coconut jelly, bagoong, at may Fanta, at may mga damit pa akong binili. Thank you so much, madam, sa ibinigay mong blessing sa akin sa aking birthday. Allah bless you, madam. Ito yung mga dagdag pa, yung binili ko kanina. Yan. Salamat, madam, sa pag-give, gift, sa birthday gift mo sa akin. Ang daming nabili yung binigay mong pera sa akin. May mga ulam, may pang merienda kami, at ito pa. Ay, nako. Thanks, madam. Allah bless you. Allah bless you. Swerte ako ngayong birthday ko. Talagang soup, ano, <laughs> liglig umaapaw na blessing. Siksik, liglig umaapaw na blessing ngayong birthday ko kasi ang daming nabili yung binigay ng nanay kong pera na malengke ako kanina sa agency. May tilapia, may galunggong, may pang spaghetti, may pang salad, pansit, at ito, at may glutinous pa, pang bilo-bilo. Thank you, thank you, thank you talaga, nanay. Thank you.